Mula Pinagpalang Talavera ay nagbiyahe kami ng halos sobra kalahating oras para pumunta kami sa bayan ng Bongabong kung saan nandun ang farm na naming kamag-anak. At napakaganda ng tanawin sa mga baybayin ng kalsada namin dinadaanan. Maraming tanim na umano ng mais, iba-ibang klase ng halaman. At sa wakas nga narating namin ang lugar kung saan ang aming destinasyon. At una namin napansin itong gradas na kung saan nagbibitaw ng manok o nag-i-ensayo ang mga manok. Napakaganda at talagang ganito talaga sa mga farm. May mga ganitong klase na gradas kung tawagin. At talagang ginastusan niya mga idol. Kita niyo naman mayroong mga salamin at bubong. Parang sa buwan. Tinalo pa yung mga maliliit na sa buwan na ang mga nasa maliblib na lugar. Kagaya sa aming bayan, medyo binakuran lang na yero pero ito talaga ayos na ayos. Medyo nagpahinga muna kami at pinagmerienda kami ng may-ari ng farm na aming kamag-anak at and nga pagkatapos,
Luwang ng gradas, oh. Yung mga idol, oh, gradas, oh. Dito bitawan ng manok, oh. Ayan.
Ano ba yan?
Dito kami ngayon sa JP Viking Game Farm.
Sa puok, ano?
Daming manok, oh. Ah, lawak, oh. Ng manukan. Engineer. Oo. Maganda, oh. Oh, talagang mga pang ano. Panderbe, ano? Ano?
Ito maganda.
Ilang wing van? Saan? Yan ang lawak ng ano, manukan ni engineer.
Tatlong wing van na rin. Tatlong wing van.
Tatlo? Meron pa yata daw, no? May tagos pa doon eh. Ha? Ha? Dami. Ilan ito? Oh. Oh. Dami. Lawak. Ayan pa, oh. Ito pa, oh. Ito, meron pa. Yun eh, oh. May karugtong pa pala. May isang ektarya nga ito. Oh. Dami pa sabong. Oh, ang dami. Ayan, ang dami. Ang dami pala dito pa, ano? Oh. Lawak, oh. Oh. Ang ganda, oh. May isang ektarya nga ito, ano? Hanggang doon sa kabila. May pinto pa yun down? Sako pa yan?
Ay,
Oh. Hindi mga idol ng ano, ang kanilang ano, manok, ang dami. Oh, pasabong. Oh. First time ko nakarating dito eh. First time namin nakarating. Ang dami. Daming manok, ang gaganda. Talaga namang oh. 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 Lawak. Ay, meron pa daw sa kabila. Oh. Dami, ano? Farm talaga. Yung iba, wala pang laman, ano? Wala pa.
Nailaban na siguro.
Nailaban na, oo. Ay, sa ilan ang wing van? Tatlo?
Yung mga Thunderbird, sila mga nagkuha ng
Meron pa din eh, oh. Wala, meron din yung kuwan, oh. Ari sako pa rin. Ay, wala na siguro kuwan. Walang laman. Bakante. Ang lawak. Ah, walang laman din eh. Puro pinagsama-sama na doon sa kabila. Ayan. Dami, oh. Narito yung mga ano. Ito yung mga bata. Ito yung mga palahi, oh. Dami. Kasi yung pa, oh. Doon sa kabila, oh. Ipon-ipon sila dito, oh. Ayan.
At pagkatapos nga namin bumisita sa farm kami, bumalik na uli papunta ng Pinampanaan, Talavera at nabiyahe na uli kami. At salamat kay Engineer ang may-ari ng JP Viking Game Farm at kami nabigyan ng manok. Kinabukasan maaga kaming naglakad magpipinsan at kami nag-exercise.
Yo, walking kami din eh sa kuwan. Exercise. Din sa Talavera. Mga idol. Oo. Ay, mga bahabang lakaran ito. <laughs> Hanggang bypass road na ito. <laughs>